Good morning mga ka-farmers and welcome back to our next video. For today's video mga ka-farmers, update ko po kayo ka-farmers sa ating inahin na baboy ka-farmers. So andito po siya ngayon ka-farmers sa aking likuran po. Ayan po siya ka-farmers at nag-iingay na po ka-farmers dahil hindi pa po tayo nagpapakain po ng kanilang almusal ka-farmers. So tara ka-farmers, bisitahin po natin ka-farmers. Mga ka-farmers, ito na po yung ating inahin ka-farmers. So ayan po. So <clears throat> ang ating inahin po ka-farmers ay 6 months na po ito ka-farmers. Ayan po, ganito na po siya ka laki ka-farmers at mahaba na po yung kanyang katawan ka-farmers. So yan po siya ka-farmers. Nanghihingi na po siya ng kanyang pagkain ka-farmers. So kung meron po tayong mga inahin dyan ka-farmers, so ganituhin niyo po yung kanyang ulo po ka-farmers para nang hindi po, para maging maamo po sila sa atin ka-farmers. So ganyan po, para kung sa pagdating po ng araw ka-farmers na mayroon po itong mga biik ka-farmers ay hindi po ito mag-wild ka-farmers, hindi po sila magiging wild sa atin. Kasi pag hindi po natin napaamo yung ating alaga ka-farmers ay wild po talaga sila pag hindi po sila napaamo. So ganituhin nyo lang po ka-farmers. So nakagigil naman po eh. No, ganyan, ganyan po. <laughs> Da, da. <laughs> So yan po ka-farmers. So bigyan muna natin ka-farmers ng almusal ka-farmers. Samahan niyo po ako ka-farmers. Let's go! So yun ka-farmers, ang atin pong inahin ay nagliligalig na po ka-farmers. Wait ka, wait. Sandali lang, sandali lang. Sandali lang ha. Oh, papakainin na kita ngayon. So mga ka-farmers, since nagmamadali po yung ating baboy ka-farmers, ito ka-farmers yung ating pagkain ka-farmers. So ito yung ating pagkain sa ating inahin ka-farmers. So <clears throat> may commercial feeds po tayo na gestating po ka-farmers, gestating po na pang inahin po. Tapos mayroon tayong tahop ka-farmers or darak. Darak ito sa Tagalog, tapos tahop ang tawag dito sa amin. Yung bali sa pag nagpapagiling po kayo ng palay ka-farmers, ito po yung mga pinong-pino po na nabubukod ka-farmers. So ito po yung hinahalo natin sa ating commercial feeds po. So ito yung ginagamit po nating pagkain sa ating inahin po ka-farmers. So yung gagawin natin ay hahaluan lang po natin ng tubig ito ka-farmers. So yan po, naghihintay po ang ating inahin. So lagyan natin ng tubig ka-farmers. So yan po ka-farmers. Haluin lang po natin ka-farmers. So ito ka-farmers, ito yung ating ilalagay, ibibigay sa ating inahin ka-farmers. Ayan po.
Good morning! Hi! Hi, baby! Hi, oy!
Gibisnis pa man eh.
<laughs> Oy, nay nang ilog pang. Nay mga itik.
Tapoy mga gagmay na nga jo.
So,
Di man.
ayan po. <clears throat> So ayan mga ka-farmers, yung ating mga bagong bili na biik ka-farmers. So ito pong anim na po ito ka-farmers ay ito po sila ang namatayan ka-farmers. So anim na lang po ang natira ka-farmers instead of 7 po ka-farmers. So ito naman po yung ating mga malalaki ka-farmers, yung 8 piraso po natin ka-farmers na nagwa 1 month pa laman po ka-farmers. So yan po ka-farmers, nabigyan na po natin ng kanilang pang-almusal, tsaka yung ating inahin ka-farmers. So ito po siya ka-farmers. Lagyan po natin tubig kasi wala na pong tubig ka-farmers. So ayan po. Oh, di busog po ang ating <laughs> busog na po ang ating inahin ka-farmers. <laughs> Busog na ang ating inahin. <laughs> Na. Ano, busog ka na? Ano, nabitin ka or satisfied ka? So, ayan po ka-farmers. So, mamaya po mga alas 9 siguro ka-farmers ay papaistakin po ito natin ng dahon po ng papaya ka-farmers. Oh. Tapos yung walo naman po dito ka-farmers ay mukhang nabitin na naman po sa ibinigay natin ka-farmers. So, dadagdagan lang natin ka-farmers. Dadagdagan lang natin mamaya ka-farmers. So, yung anim naman po dito ka-farmers. So, ganito na po kadami yung ating alaga ka-farmers, no? Ayan po. So, ito po yung anim ka-farmers.
Dagdagan natin ka-farmers kasi nabitin na naman sila ka-farmers. Dagdagan. So ayan po sila ka-farmers, dinagdagan po natin ang kanilang pagkain. Pero parang bitin parang gihapon ka-farmers. Bitin pa rin yung ating mga biik ka-farmers.
Paihaw, paihaw.
So ayan po ka-farmers. Pati din dito ka-farmers, atin din dinagdagan sila ka-farmers.
Why? Dadance na na.
<laughs> Nag-aagawan po sila ka-farmers sa kanilang pagkainan po ka-farmers. So magaganda na po yung ating mga alaga ka-farmers. Tapos yung anim naman po dito ka-farmers ay malaki na rin po yung improvement ka-farmers mula po nung atin pong silang binili sa may-ari po ka-farmers. Nakakalungkot lang kasi nalagasan po tayo ng isa. Pero wag lang po tayong sumuko ka-farmers. Darating din ang panahon na masusuklian din po yung ating mga paghihirap, mga sakripisyo na ibinibigay ka-farmers.
Toy na rin ba ito mataga babi toy so may banda toy.
So, sarap lang po pagmasdan ka-farmers na yung ating mga alaga ka-farmers ay masigla po ka-farmers. Ayan po ka-farmers. So, sobrang bilis po nila naubos yung idinagdag po natin ka-farmers.
Mga chicken, eat the chicken, eat na.
So, yun po yung pinakamaliit sa kanila ka-farmers. So, pangalawa po ito. Tapos yung itong apat naman po ka-farmers ay malalaki naman po ka-farmers. Siguro dito po tayo makakabawi po sa apat po na ito ka-farmers. Ang kaso lang po ka-farmers, itong isa po ka-farmers ay may ano po, bumukol po sa kanyang pusod ka-farmers. So sabi po ng iba ka-farmers ay kung ay ang kanyang tinai daw po yan ka-farmers na ano ka-farmers, pumunta po sa kanyang pusod.
So ito yung ating inahin ka-farmers. Yan, side po niya ka-farmers yung ating ibinigay ka-farmers na pagkain. So sa ngayon ay tumahimik na po ang lahat ka-farmers. Tumahimik na po ang lahat. Kasi busog na po sila ka-farmers. So ito yung 1 month po natin na baboy ka-farmers. So hindi lang po natin namamalayan ka-farmers na malaki na pala yung ating mga alaga ka-farmers. So sana sa mga susunod na buwan ka-farmers ay maglandi na po yung ating inahin para mapatakalan na po yung ating inahin ka-farmers. Sana nga po nga maglandi na po siya ka-farmers. So yan po ka-farmers.
Okay na na.
So mga ka-farmers, that's all for today's video. And before we end this video mga ka-farmers, ako po muli ay taos puso pong nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang suporta niyo po sa akin at sa laging panonood po sa mga video na aking ina-upload po mga ka-farmers. And mga ka-farmers, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel ay huwag po natin kalimutan na mag-subscribe. And also, please support my Facebook page, A&M Piggery Farm. And kung gusto niyo po mga ka-farmers na magpa-shoutout, please comment down below na shoutout para ma-shoutout ko po kayo sa aking susunod na video. So that's all mga ka-farmers, and see you in our next video. Daghang salamat. Bye-bye!